Po, dapat ikwento mo talaga sa kabataan, not only ikwento kundi isulat para hindi makalimutan ang nangyayari sa, sa ating kasaysayan. Di ba? Well, eh, sa aking, sa aking eksperyensya, dapat kwento kasi baka tatanungin ako ng aking mga apo kung ano nangyari noon. <laughs> At ito, maging basis yun sa, you know, kung pag-analyze natin kung anong dapat ang, ang kumikilos ang tao sa ating bansa para hindi na maulit ang giyera. At mismo yung mga kabataan na yun ang mag-iisip kung pa, paano, you know, paano i, to, ano, to prevent another war. <laughs> Sa tungkol sa seguridad ng Pilipinas <clears throat> against invasion, wala tayong laban eh. Siguro ang gagawin natin eh, paigtingin ang depensa natin sa pamamagitan ng pag-alyansa na lang sa mga malalaking bansa kagaya ng United States of America at ibang bansa like Germany, Spain, Australia, <clears throat> at pagbubuklod-buklod ng mga countries dito sa Southeast Asia para proteksyonan yung mga kanya-kanyang bansa natin, namin. Ang pinakamadilim yung World War One. Di ba? Yung World War One, ang daming mga Jews ang pinatay. It was a genocide. Sa Hapon naman, eh, hindi naman ganun karami, pero it was an act of war. It was the battle between forces. Oh, so it was war. So hindi naman yung genocide. Tapos na. Aral. Ang aral na nakukuha ko doon is uh, <clears throat> nalaman ko gaano kahirap ang giyera. Nalaman ko sa kwento, sa kwento ng aking mga magulang at mga lolo, lola, nag, talaga na mahirap ang giyera.
And the ravages of war, uh, sinulat ko dito eh, the war left their imprint not only on the physical appearance of the country, especially Manila, but on the national economy. The income of the people plunged from to the bottom and means of livelihood was reduced to the mere minimum. Poverty resulting from destruction brought death to thousands and disease to more thousands. Shipping and railways were out of operation, resulting in the paralysis of production and marketing. Yun ang epekto nun. Kaya kung patuloy pa yung gera, wala na matitira sa atin. Kung nanalo pa talaga ang Japanese sa atin, eh, wala na tayo, wala na Pilipino. Puro Japan na lang. Kaya, ano tayo, hindi tayo sumuko eh. We fought against the Japanese with, with the help of the Americans. Sa ngayon, sa, sa usapin pangmundo, maraming mga countries ngayon na naghahanap pa ng gulo, lalo na sa Middle East. Dahil sa dahil sa kakulangan ng langis at uh, at iba-ibang bagay, gustong sumakop ang ibang countries sa, sa atin. Kaya ng China, gustong kukunin ang ating ang ating mga langis dito sa uh, West Philippine Sea. Ang, ang Amerika gustong kunin yung mga langis sa Iran, sa Afghanistan, sa Middle East. Siyempre, hindi naman papayag yung mga countries na yun na sakupin nila yun para makuha yung oil, which is the, you know, the, the lifeblood of the world. Kaya siguradong magkakaroon ng giyera. At predictably, predictably, there will be a third world war. Tayo eh. During the Korean War, during the Japanese War, during the different wars, eh, nagpapadala pa nga tayo ng mga mga Filipino soldiers sa sa Afghanistan, <laughs> sa Iran, against ano, against against the uh, uh, against the communists. Total mga mga sumasakop ng ibang bansa eh. Mga Pilipino talaga matatapang.
Kaya maski na mamatay sila, ah, nandun yan. Unang-una, malakas daw ang kita. Because sa kahirapan, naging matapang sila, sumabak sa giyera. Survivor. The Filipinos are survivors talaga. Maskin saan. Especially mga Ilocanos.
Mm-hmm.
They are there all over the world. <laughs>